Hello, hello mga kalaagan. So another day ta karon. Moadto ta sa Tonggo, San Fernando. So one of the place diri sa San Fernando nga nindot kay laagan. So far karon naa na ni mga kananan. So let's go. So naabot na ta diri sa Tonggo. So this is the sunset nga imong ma-witness diri na area. So nice kaayo, grabe. So mao ni ang mga tables and chairs nga pwede na ta magamit kung mangaon ta dinhi, guys. Nasuya man ta sa tuslob buwa, so nisuway pod mi diri. Luto ta sa mantika, sagulan og ahos og bombay. Yan. Okay, gayon and then the utok. Okay? And then butang sauce and slurry. Oh, kaon na. Og medyo mag-brown na, pwede na tuslo ang puso. So while nagkaon mo sa inyong food, so dili gyud mo magmahay kay nice kaayo ang view while eating. Ayan. Oh, tan-awon ninyo guys, nindot kaayo, makita pa nato ang dagat sa unahan. Oh, dara. So para ma-enjoy pa nato ang view, uh, magpalupad ta sa ato ang drone. Let's go!
Human na gyud ko og drone shots sa Tonggo. So watch out sa ato ang video. Nindot kaayo. Thank you so much for watching.